Tuyo.
Kasi nag-duty dito sa manukan ron.
Sila ni Kuan, Mere, ah, Rosalie.
Wa oy, ang si Rosalie.
O di ay. Ambot ko sa ito ang adto. Kasi naghatod sa itlog day. Ana. Kasi naghatod sa itlog.
Iya, iya,
Ah, sikod sa iyo te.
John, kwenta na naman na, John.
Kwenta.
Kwenta na na.
Asa kaning last part? Last part of the program, 3 kiyaw. 1 kiyaw. 1 kiyaw. 6, 5.
So,
4, 6. 83. 4, 8. 24. 47. 40. Day 5353 ang nasa tumoy.
5353 ata na.
Ang diri ba nga part?
Oh, kana ata na to na ubos na. Di ka na ba plus?
Okay re. Plus
Pwede naman na imubutang nga 5353. Diyan ako ko dito kay
Kiring 3 to 3 to 3 to. Lo, bakit ganun? <laughs> 3 to 3 to. 8 5 8 5. Lo! <laughs> Bakit ganun? Ano ibig sabihin? Mataya tiga tag sweet tres ani be?
7 8.
4 kiyaw,
Pila tanan?
5 kiyaw. Ay,
8.
La karna ka to i-repeat bi. 4 kiyaw, 1 kiyaw, 6 kiyaw. 24, 22. Manok! 4, 3, 40, 4, 8, 24, 47, 40. Oh, sakto lagi day. 3 to 3 to 8 5 8 5.
Nakakatuwa naman.
<laughs> Oh, ginawa.
5 3 5 3 3 2 3 2 8 5 8 5.
Sa kay magawa sa uma. Kaya to 5 5 3 tanan?
8 5 8 5.
5 8 5 8 5 8 5.
8 5 8 5.
2.